Yeah. Dito nga po pala yung sixteen bars challenge ko sa yung Valencia Rappers. Yo. Kung ikaw naghahamon sa akin, pakinggan mo itong banatan ko para sa iyo. Yeah, Rap one. <laughs> Bukidnon Rhyme Productions. Ikauna, Prinsipe. <laughs> At gusto ko muna magpapasalamat sa mga rapper na nakikilala ko dyan sa Valencia City. <laughs> Bukidnon. Yeah. Hintayin ko po yung tira nyo sa akin. <laughs> Yo. <clears throat> Hintayin niyo lang po ito ah. Ito, ito na po. Yeah. Yo. Mic check. Pakinggan niyo po ito. sixteen bars challenge. Yeah. Yo! Bukidnon Rhyme Productions. Haha. sixteen bars challenge. Yo, ika'y naghahamon sa akin kaya humanda ka. Kung matatamaan ka man nito pare, pasensya na. Dahil ako'y nanggigigil, wala nang makakapigil sa mga banatan kong ito. Matatamaan ka talaga, shit, hindi mo ko kayang talunin, baunin. Kaya kainin mo ang mga kataga na aking binibitaw. Sino bang naghamon sa ating dalawa? Di ba ikaw, Rap one ito at sa Bukidnon Rhyme lumaki. Tingnan lang natin kung sino sa ating dalawa ang magwawagi. Pasensya na kasi wala akong maisip na lines na malupit. Wala na akong pake kung ang dila mo ay maipit. Di ba, di mo ko kayang baunin sa labanang ito. Yo, jib-jib nga ito, kaibigan mo, fish, yo, Rap one.
Teka, di pa ko tapos. Di pa ko tapos. Pakinggan mo itong kasunod, yeah.
Sugdan na tong karambula kay wa mo pa kaila sa ako ah.
Yo.
Ayaw mo palag, sige paminaw na lang sa mong kanta. Balin sa rappers ni Bay ug ako di ay si Rap one. Taga kolonya nagikan sa Bukidnon Rhyme. Huwag kayong mahiling sikat kung ayaw niyong papahiya.
Yeah.
Dahil titiyakin ko na kayong dalawa'y mapadapa.
Pahiya.
Mahina lang akong bumanat pero ito ang iyong pakinggan. Siguraduhin kong ikaw ay matatamaan ng mga kataga na nanggaling pa mismo sa bibig ni Rap one. I-add yung ako sa F B, Rap one Campos Ilanan. Mga katagang binibitawan nanggagaling sa isipan. Nagmimistulang balang mga salitang nagliliparan, lumalaban. Hinding hindi ninyo mapipigilan ang bawat salita na binibitaw ni Rap one.
Rap one.
Mga katagang binibitawan nanggagaling sa isipan, nagmimistulang balang mga salitang nagliliparan, lumalaban.
Yo. Tulang bala mga.
Hinding hindi ninyo mapipigilan ang bawat salita na nanggagaling sa Bukidnon Rhyme. Yeah, best you. <laughs> Ah, yan, yan po ang banatan ko para sa inyo. Hihintayin ko po yung tira nyo rin sa akin. At salamat nga pala sa paghahamon nyo at salamat din sa inspirasyon, sa suporta nyo at sa pamilya ko. Sige, balik muna ako sa aking trabaho. Bye.